Pak post. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Tutu man po, mangapakaili na ku keng sarili ku. Anyways po, ayan mga kasawlo, hindi po tayo agad nakapamalengke dahil suspended po yung klase kanina, July 21, dahil sa habagat po yata, wala nang bagyo eh. Pak post ulit tayo. Ayan, pagka-uwi po natin galing mamalengke, mabilis po akong naglingon. Nahiwa ko na po dyan yung mga manok at saka squid balls. Tapos, naano ko na din yung mga hipon, eh, nalinisan ko na para sa ating pansit. Tapos, pagkatapos ko po yung iniwa-hiwa, ay nagtutong na po ako ng ating balatong. Dahil maglelot balatong po tayo. At pagkatapos ko pong matutong yung ating mga balatong or yung ating mga munggo, ayan, naghiwa naman po ako ng gulay na gagamitin natin para sa ating pansit gisado habang pinapalamig po natin yung ating lelot balatong. Hindi po natin ma-food processor yon hanggat mainit pa po. Ayan, umuulan na naman po habang nagbo-voice over ako. Pero kailangan natin mag-voice over, kaya tuloy ang laban. Pagkatapos ko pong maghiwa ng mga gulay, ay iniluto ko na po yung pak post, yung ating lelot balatong. Ayan, bale yung niluto po natin ngayon ay isa't kilong kalahati lang po ng malagkit. Medyo konti lang po yung pa-order natin ngayon, nasa 22 pieces lang po siya. At ayan po na mga kasawlo, as usual yung pagsangkap po natin, ganun lang din po. Lulutuin lang po natin yan ng sabay, yung lelot balatong natin at yung malagkit natin. Habang nakasalang po ang ating lelot balatong ay magluluto na po tayo ng ating pang-ulam na pananghalian. Masarap po ngayon ay sabaw. Ayan, bali ipinressure cook ko na lang po yung ating beef shank na pangbulalo para mabilis po kasi oras na dyan. At dahil gutom na daw yung mga bata, nasa 10:30 na po ata yan, pinagprito ko muna sila ng fries habang hinihintay pa nating maluto yung ating ulam. At fast forward po, no? At luto na po yung ating lelot balatong makalipas ang mga 1.5 hour po siguro. <laughs> Hour? Ay naluto po yung ating lelot balatong. Ayan, 5, ay 7 to 10 minutes po bago natin hanguin yan, ay inilagay ko na po yung ating unang piga ng niyog, yung pinakaputi po ng ating niyog, yung pinakaunang piga po. At tignan nyo naman po ni mga kasawlo, kahit ulit-ulit po yung sinasabi natin, hindi po yan tinitipid sa piga, sa niyog po, sa gata po. Kasi yan lang naman talaga yung nagpapasarap sa mga ginataan. Ginataang mais, ginataang munggo, or sampalok. Yan po yung nagpapasarap. Kaya tinawag siyang ginataan. Pagkaluto naman po ng ating ginataan na munggo, ayan, luto na din po yung ating bulalo. Kain po tayo, mga kasawlo. Biglaan lang po pala yung pagbili natin ng Bulalo ngayon na ulam natin. Hindi ko alam kung anong bibilhin kong ulam kanina. Tas naulan, kaya ayun, nagbulalo tayo. At ayan, no, pagkatapos po namin kumain, ay nailagay ko na po pala sa tub yung pa-order natin. At naluto ko na po pala yung pansit gisado. Nakalimutan ko po pala yung i-video kanina dahil sa nagmamadali po tayong magluto. At ayan po, nag-deliver na tayo ni asawa, no? Kasama po ako pag umuulan po, pag kailangan kasama ko, kasama po ako para hindi mabasa yung mga pa-order natin. At maraming salamat po pala sa mga umorder ngayon kahit maulan po na, mga kasawlo. Na pack post, sabi ko sa kanya, mag-pack post ka muna. Kahit maulan po ay magdi-deliver pa rin po tayo. Expect nyo na po na magmi-minimum po kami ng pa-order para sa free delivery, lalo na po pag maulan ang panahon. At ayan po na, mga kasawlo, nagpahinga lang po ako ng konti, tapos nagpahatid po ako kay asawa. Pagkatapos nating mag-deliver, nagpahinga lang po ako. Nagpahatid po ako dito sa court basketball dahil magsusumba po tayo. May practice po tayo ng ating Zumba dahil may darating po tayo na Zumba showdown sa darating na Friday po. At ayan po yung mga kasumba natin, kahit umuulan, go lang. At least may ano tayo ngayon, may bubong. Dati po nagpa-practice kami, dun lang malapit sa atin. Eh, kaso maulan nga po yung panahon, kaya dito po kami nag-practice sa Baidbid. So ayan, mga kasawlo, hanggang dito na lang. <laughs> God bless us all. Bye-bye! <laughs> Patapos na lang yung video ko, ne, may uta pa. <laughs>